Hello guys, welcome to my vlog dahil palengke namin today is Friday. <laughs> Ayan guys, mag-ano po tayo, maglinis po tayo ng isda na binili ng aming kasama na namalengke. Kaya dumating sila, kaya ito, isda. Ayan. Ay. <laughs> Ayan guys, at saka, kaya tinanggalan po natin ng ano po, laman. Ayan. Go. Para nagumamit ako ng gloves kasi sobrang lansa. <laughs> Sobrang lansa ng isda. Kaya gamit po tayo ng gloves. Kasi maamoy sa kamay ko mamaya. Na ano yung amoy. Parang ano. Ayan, ayan. Kasi mamaya baka utusan ako ni Amo mag-ano ng pagkain, mabaho tayo ng isda. <laughs> Mabaho yung ating kamay. Kahit anong sabon natin, matagal kasi mawala pag ano yung lansa. Ayan, takbo-takbo naman ako mamaya pag inutusan naman. Kahit sa taas, magpalit ako ng damit kasi nga mabaho yung damit ko nito pag ganito. Yung malansa ang isda. Pero masarap kainin. Ang ano naman namin nito, katapat nito, prito. Ano ito, ang isda, ano isda to? Ang matabang, matabang na isda. Sa Pinas to sabawan, mga ganyan. Dito ayaw ng sanga, kaya ito prito. Mas okay prito. Tapos na. Isa namang isda, kainin ko piraso kayo. Hugasan natin mabuti ito mamaya. Ulitin naman natin ito mamaya. So ito na siya guys. So yan. Isang linggong pag-ibig. Isang linggo na ano namin konsumo. At saka ito naman tayo sa ano. Ito naman tayo sa ating isang isda. Ayan. Super dito. Ang isda. Wow.
Guys. <laughs> Ito naman guys, tilapia. Ayan o. Ayan. Tilapia na isda. Ayan. Tag dalawa-dalawa kami dito. Isang ganito. Ayan, tig-isa kami. Prito rin to. <laughs> So, okay pa. Ayan, kaya linis-linis tayo nito. Diba guys? Kasi dito tayo na-assign sa kusina. Kaya lahat ng ano dito, tayo yung gumagawa. Buhay kusinera. Pag may grocery, tayo yung magligpit. Pwede. Dahil yan, dito yan sa akin na area. Halo ko muna ito. Hugasan ko na ulit ito. Prito-prito. Ano na ngayon, yung nagda-diet na rin yung mga kasama ko kasi may mga sakit-sakit. <laughs> Kaya nagdalalayet, high blood. Kaya bawas sa kanin. Ulam na lang tayo magbawi. Dati hindi ko naman alam yun. Panay ko naman ano sa'yo. Kasi nung nag-ano ako sa Facebook ako high blood. Ano lang, kulang lang talaga sa tulog. Kasi nagpupuyat po ako sa aking vlog. Ayan, oras na ako matulog. Pag oras ng patulog, kasi yun ang makaano ko ng sisi, kumbaga makasteady at makapag-engage. Kasi pag may trabaho tayo makatuloy-tuloy kasi sa gaba minsan sa trabaho, tagal tapos trabaho natin. <laughs> Nag-break time yan, pwede. Nag-engage ako, pero pag ano tamad ako, yun, music, habang nagtatrabaho ako, nagpapa-music ako, yun ang ginagawa ko para iwas stress, diba guys? Tamad ako mag, ano sa mga stress-stress na yun. Enjoy-enjoy lang tayo. Ayan. Sa Facebook ako nag-enjoy, kaya dyan ako nakababad pag, ano, pag oras ng pahinga. Bago matulog, engage-engage muna tayo niyan. Baga makabawi tayo sa mga sumusuporta sa atin. Huwag tayo maging selfish ba. Kaya sa mga iba na hindi ko pa nabisita, pasensya na. Darating din yung araw na tuloy-tuloy din yung mga video niyo dumadaan sa wall ko. Yan, kayo naman yung laging ano, makipag-engage dyan. So, ano nga ang bisita.
Kasi minsan, pag ano, yung ano sa iba, kasi lahat ng dumadaan yan sa wall ko, sinusuportahan ko para ano, kasi isa lang naman yung gusto natin. Yung magtulungan ba? Maliit man yan na content creator o malaki, suportahan ko pa rin yan. Basta dumadaan yan sa wall ko. Matik na yan. Kahit matagal minsan yung ano, ang tagal ng video, tagal ko rin matapos. Yan, yung mga ano, ano ko hanggang matapos para lang ano at tayo, maging organic engagement tayo, hindi tayo fake engagement. Diba? Kaya abang-abang lang yung mga panabisita. Balang araw, dadaan din kayo sa wall ko. Sunod-sunod. Tuloy-tuloy din yung ano. Yung si Ana Gonzales, si Madam Ana Gonzales na dati. Bihira yan dumadaan sa wall ko. Buti ngayon, lagi siya nag-ano sa ano ko, sa, lagi siya sinusuporta. Kaya lagi na dumadaan yung ano niya, video niya. Yung minsan, kakabukas ko lang ng city ko, siya na agad yung nabisita ko. Dumadaan na yung mga video niya. Tapos sunod-sunod pa minsan ilang video niya doon. <laughs> Ganun lang tayo guys. Pag ano, makipag-engage para organic. Minsan, hindi ako bumibisita sa mga ano kasi pag ano, hindi. Kumbaga fake engagement yun. Kaya mas okay yung dumadaan mismo sa wall mo. Yun yung lagi mong anuhan. Yun yung suportahan mo. Suportahan mo kahit di mo kilala. Kasi mas maganda nga yung hindi mo kilala. Yun ang suportahan mo kasi yun ang tutulong sa'yo sa pag-angat sa pagbablog mo. Dahil kahit kamag-anak mo, pamilya mo, ano, kaibigan mo, hindi yan susuporta sa'yo. Siyempre, ang sa isip nila yan, ayaw nila yan malamangan ba, ayaw nila na maging asenso ka. Kaya, doon tayo mag-focus sa hindi natin kakilala. Yan, focusan natin sa ano, sa pag-engage, suporta, ganun. Kaya ako, kahit sino na lang dumadaan sa wall ko, kahit di kilala yan. Basta dumadaan sa wall ko, matik na yan. Kahit matagal pa yung mahaba yung video nila. Yung ano ko yun, para suporta-suporta, no? Makilala rin yung bahay natin habang nagbabakas-bakas tayo sa kanilang mga video. Makilala din tayo doon sa kanilang video din. Di ba? Ganun lang, guys. Oh, ito na guys, ang dami. Ayan, ini-mix ko na kasi i-ano ko naman yan. Ayan oh. Ano to naluto? Tatlong luto lang to namin. Tatlo o dalawang luto. Ganun guys. Kasi hanggang gabi isa lang yung